Gusto mo pang malaman yung pagiging isang content creator ko guys? Ito guys, gusto ko lang sagutin po ha, sa lahat po ng mga viewers dito. Ayan, magandang gabi po sa inyo lahat. Hi, gawa kasi ng content nakakaaliw, puro mukha mo nakakita. Sino ba na ba hindi magsasawa? Buti sana kung gwapo ka at real talk. Ayan. Kasi po ma'am, siyempre sabi nga ni Meta, kailangan kapag gumawa ka ng content, pagmumukha mo yung nakalagay. At siyempre, hindi lang nakalagay, siyempre ikaw yung ikaw yung nagko-content, dapat mukha mo ilalagay mo, di ba? Yun ang pinaka the best dyan. Tapos, ang mahirap dito, kailangan ko bang i-content yung sarili mo, yung mukha mo, para sumikat ka, di ba? Buti nga, hindi ko na pinakita yung mukha mo at saka yung pangalan mo. Kaya ginawa ko, naging professional lang ako. Kaya pinakita ko na lang tong content na to guys, yan yung content na yan. Kasi para maraming tao na malaman nila na maging aware at saka maging kailangan guys, maging alerto po kayo sa mga sa mga basher. At sana guys, wag po kayo masyadong pa-apekto sa mga basher. Kasi nga, kapag nagpa-apekto kayo, talo kayo. Kaya kailangan maging maging ano kayo guys, maging sports kayo sa mga ganyang bagay. Okay? Yun lang po yung masasabi ko dito. Wala tayong wala tayong magagawa kasi komento niya yan. Tayo pwedeng, di tayo pwedeng maapektuhan, di tayo pwedeng uh, paapektuhan dyan sa sinasabi na yan. Kasi kapag nagpa-apekto ka dyan, walang mangyayari sa content mo at pagiging isang content creator mo. Okay? Siyempre, yun lang masasabi ko guys. Sana wag po kayong magalit ha. Walang problema naman sa akin kung ayaw niyo po sa akin, walang problema. Hindi ko pinipilit yung page ko o sarili ko sa iyo. Ito naman, sabi ni Ma'am ni ano, sabi ni Ma'am Angeli, ayan. Sabi ni Ma'am Angeli, mas mabuti kung maraming basher share dagdag sa puntos para sumikat. Actually, sa totoo lang guys, pwede naman yan, walang problema yan. Kasi dagdag points naman yan para sumikat ka at para makilala ka. Kasi yung basher na yan, hindi mawawala yan guys. Kasi lalo na po sa mga nagsisimula pa lang. Kasi kapag nagsisimula ka pa lang, wala pang basher. Kaya kailangan alagaan mo din yung mga basher na yan. As long naman na wala ka masyadong ginagawa masama, di ba? Ang pinaka the best way dyan, huwag mo masyadong dibdibin yung mga sinasabi nila. Uh, ignore mo lang. Parang pag binasa mo, kasi ako sa totoo lang guys, lahat ng mga comment kasi binabasa ko lahat yan. Hindi pwedeng palampasin lahat ng mga comment niya na hindi pwedeng babasahin isa-isa. Ganun po ako. Pero okay lang sa akin kung uh, kung basher ka man, walang problema sa akin yun. Hindi ko na re-replyan as long na ginagawa ko na lang.
Uh, basa dito, pasok dito, labas dun ang ginagawa ko. Kaya ganun, sa lahat po ng mga content creator dito, medyo ingat lang kayo sa paggawa ng mga content. Siyempre, kasi hindi natin masabi minsan may mga basher talaga na at may, ba, gumawa ka ng mabuti para sa kanila, masama pa rin yun. Yun. Yun lang masasabi ko sa inyo guys. Okay? Shoutout sa ating two million people in the house. Maraming salamat. Ayan. Kumusta kayong lahat? Kumusta? Basta ano lang kayo guys, huwag kayo masyadong paapekto sa mga ganyang bagay kasi ako immune na ako talaga sa mga ganyan, sa mga... Pero ito hindi siya basher. Ah, uh, sabi niya daw, kapag daw sumikat siya, kailangan marami daw siyang basher para daw maraming puntos. Hello po idol, sabi ni Albaladeo Cheryl. Ay sana all idol, Ma'am Cheryl. Hello guys, sa lahat po ng mga viewers dito, huwag kayong sum huwag po kayong magsilayas guys kasi kailangan pag-usapan natin to guys. Sabi nga nila, di ba? Sabi nga nila kapag gwapo, yan kikiligin yung mga ano, mga tao, kikiligin. Siyempre, di ba naman nila alam kung ano yung, anong magiging kalalabasan nung kikiligin nyo, di ba? Yung iba naman gusto nila, pag sabi nila kapag gwapo daw, maraming tao. Kapag pangit daw, wala namang masyadong natatambay, umalis na sila. Totoo naman, in realidad, totoo yun. Totoo talaga yun. Kasi, hindi naman lahat ng tao, kasi hindi lahat ng mga tao ay namimili. Pero, among the rest, talagang totoo yun ang sinasabi ko. Yun lang. <clears throat> Basta ako guys, tuloy-tuloy pa rin ako kahit anong mangyari. Ginagawa ko pa rin yung content ko, ginagawa ko pa rin yung uh, bilang isang content creator, di ba? Masarap ang pakiramdam kapag yung mga tao nagsasabihin sa'yo na, kaya mo yan, sir. Kaya mo yan, di ba? Yun ang masarap sa pakiramdam. Sobrang sarap pag sinasabi nila sa'yo na, sir, kaya mo yan. Idol, nandito kami. Supportive kami. Huwag mo kasing idikit yung mukha mo sa camera. Kailangan kasi mag-content ka nakatalikod. Ah, okay. Ganito pala. Ganyan. Okay na? Ma'am Chia, okay na? Kaso problema, hindi ko nababasa, hindi ko nakikita. Ganyan daw dapat akong mag-content base nakatalikod. <laughs> O, di ba nakatalikod talaga dapat guys, di ba?
Magandang gabi po sa inyo. Ganyan ang tama po, idol. Okay lang po, walang problema, ma'am. Kung ayaw niyo pong manood sa akin, ma'am, wala akong problema kung nakatalikod ako, nakaharap. Kasi minsan kasi may mga viewers kasi na choosy, yan, mga choosy-choosy. Di ba? Hindi natin pwede i-please lahat ng tao na, oh, manood ka sa akin, no, hindi pwede. Wala, wala, wala tayong karapatan na pwedeng diktaan yung tao na, oh, dito ka lang ha, huwag kang laalis, huwag kang lalayas, makinig ka sa akin, di ba? Ganon yung nangyari. Kaya sanay na ako sa mga ganyan, guys. Pero sa totoo lang, kapag ganito yung viewers ko, parang nasasaktan na yung puso ko, guys. Kaya kapag nag, kapag mga viewers ko, kapag halimbawa nag-upload ako ng mga content, ayun, ang daming tao, grabe. Pero pagdating sa mga live, wala na, nganga na tayo. Pero at least sa paano, tinry ko pa rin mag-live, o di ba?